So ngayon naman guys, bibigyan ko kayo ng tip or idea para gumanda ang lupa nyo. So ipapakita ko sa inyo kung paano mapapaganda pa yan o kung paano magiging maganda ang kanyang lupa. So ito guys, teka lang. So ito guys yung kinuha kong lupa. May mga buhangin at mga bato. Ang ginagawa ko guys, lalagay ko dito, dudurugin ko siya ng pino. And then, tatanggalin ko yung mga bato. Yan, ganyan guys. Dapat madurog na muna siya. So ayan guys, nakikita nyo, nadurog naman na siya. At may mga unti-unting mga basura or ugat. So ipapakita ko sa inyo kung paano mapapaganda yan guys. So ito guys ang gagamitin natin para masala din talaga, para yung mga buhangin na maliliit masasala niya. So ito guys, bali ito yung dinurog ko. Ilalagay natin dito. So ang paglagay guys, paunti-unti lang kung mag-isa ka lang. Pero kung dalawa kayong magsasala nito, pwedeng mas marami. So ito, mga ganyan guys. Kasi kung marami naman ilalagay nyo, pwedeng may tendency mahulog dito. Dahil ang gamit ko lang, yan na planggana. Yan. Ganyan guys. So ayan guys, oh, nakita nyo. Yung basura at saka yung mga maliliit na buhangin, talagang nasasala niya. Yan, may mga bato pa. Yan. Ito itatapon na natin guys.
So bale ito na guys yung mga nasala ko. Ibang-iba guys kumpara dito guys. Ito ha, talagang madumi pa or marami pang mga basura at marami pang mga buhangin at bato. So ito guys, kung mapapansin nyo, malinis talaga siya oh. Ang naiwan lang talaga yung lupa. Wala mga bato yan guys. So yan talaga guys ang ginagawa ko kung bakit maganda rin ang mga tinatanim kong gulay at halaman. So ayan guys oh. <clears throat> Mabuhaghag pati yung lupa niya na maganda nang gamitin talaga. So ayan guys, ibang-iba talaga guys oh. Ayan guys, ibang-iba. Kaya guys kung ako sa inyo guys, sa mga kumukuha dyan ng mga lupa na kung sa tabi-tabi lang, mas mainam guys salain nyo gamit ito guys. Yan. Para mas tumaba pa guys para mas tumaba pa yung mga halaman nyo guys. So ayun lamang po guys. Thank you po.